Ginawa mo rin ba to noong bata ka? Akala mo laro lang, pero alam mo ba, krimen pala yan sa batas ng Pilipinas. Isa. Pagnanakaw ng prutas o anumang pag-aari, theft, kahit maliit na bagay, pag walang paalam, considered theft under Article three oh eight ng Revised Penal Code. Dalawa. Paninira ng pag-aari ng iba, malicious mischief, yung nagbabasag ng ilaw, nagguguhit sa pader ng paaralan, pwede kang kasuhan ng malicious mischief. Tatlo. Pagpasok sa property ng may-ari, trespassing, akala mo laro lang pumasok sa compound o abandonadong bahay. Bawal pala yan under Article two eighty, trespassing. Apat. Pananakot o panunukso na may pananakit, bullying, physical injury, pag sinaktan mo ang kalaro, kahit hindi malubha, pwede kang ma-charge ng slight physical injury. Lima. Pagbato ng sasakyan o tao sa kalye, alarming scandal, vandalism, basta public disturbance na may pananakot o perwisyo, krimen pa rin ito. Ginawa mo rin ba to noon? Comment mo nga kung alin dito ang naranasan.